So, yan guys, ito yung uh, status ng ating bahay. Kasi hindi pa ako nakatapos mag-display. Sobrang init kasi guys ng panahon ngayon, and yung aming tindahan naman ay sobrang kulob. Umiikot lang doon yung ating uh, init ng ating um, singaw ng mga freezer. Kaya naman hindi ako agad makapag-display talaga. So, ito guys ay pinadeliver lang namin ngayong hapon. Mga four thirty na ata kami nakapag-order. And time check tayo guys, it's seven twenty-one. So, ayan guys, napakakalat mo ng aming bahay. Late na nga kami nakapag-order pala guys kasi dapat usually ay dapat ay Saturday pa ang order namin. Pero magre-refill sana kami ng Red Horse. Yun pala. Wala na pala kaming Red Horse, Red Horse guys. Puro grande na lang itong natitira dito. Kaya dali-dali akong nag-order at buti na lang ay nakahabol pa tayo. So, ayan, order lang ako ng kasalo, dalawang Coke, isang Sprite, dalawang Red Horse na maliit, tapos sampung case naman yung uh, ating Red Horse na litro. So, yun guys, yung magulo dito is ito yung ibang mga pinamili kahapon pa and yung iba naman is pinamili kanina. So, ito pala guys yung iba nating mga pinadeliver. Ayan, so wala na rin tayong mga uh, soft drinks na uh, eight ounce. So, yan, na i-refill na natin yung iba dyan. And yung iba guys, ito pa yung stocks natin. Yan, sobrang gulo. Pero kasi yung natitira na lang namin dito is nasa uh, lemon, tapos R C, uh, Cobra na dilaw, tapos mga Vita Choco, Gatorade na lang yung nasa ilalim. And dito yung stocks ng ating Zesto. So, dito naman guys, nandito yung ating pinamiling litro. Ayan, bumili kami ng litro kanina at saka itong one point five na Coke. Tapos may binili rin tayo kaninang mga uling. So, sa likod yun nakalagay. So, ito guys ay dito kasi nakapatong kaya nagulo nung tayo ay nag-arrange or nag-alis ng mga cases dito. So, ito ay pang-refill natin sa ref.
And ang status ng ating tindahan, ayan, may mga chichirya pa ako dito na i-display at ang asawa ko na nga ang naka-duty ngayong gabi. And may ilang mga box pa dyan pero parang hindi ko na kayang matapos yan mga kasari. So dito sa bandang likod is medyo magulo pa rin guys, di ko pa rin dyan naaayos. So ngayong gabi siguro ang matatapos ko na lang is yung sa mga chichirya kasi makita nyo guys ay kalbong-kalbo na nga itong aming chichirya section. And ayan, after ng <laughs> ilang oras guys, ay nalinis ko na nga itong uh, sahig namin.
And nai-adjust ko na rin at nabuhat ko na yung mga cases. So yan, may nagbigay sa atin ng cake ngayong gabi. Ayan, midnight snack natin bago matulog. Ayan. So ito na yung mga soft drinks at alak. And yung status dito sa tindahan is na-refill ko na nga yung mga chichirya. So yung ibang mga boxes natin ay tinabi ko na muna. So ayan, medyo tahimik ang gabi ngayon. Ayan, nagsasolo ang aking asawa dito sa tindahan. Time check tayo is ten thirty-six na nga po ng gabi. At ako ay matutulog na guys. Maaga pa tayo para bukas.
Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel at welcome ulit dito sa aming munting tindahan. Hello nga mga kasari. Ayan, tadtad tayo ngayon ng Salonpas guys dahil medyo masakit yung katawan ko. Dahil nga po, ang dami kong ginawa kahapon. Siguro nangawit din sa pagdi-display nitong um, ating mga chichirya. Ayan, mas maganda na siyang tingnan ngayon. Pero ayan, may nabaw nabawas pa rin guys. So kagabi nga ako naglamay. Naglamay guys kasi anong oras na ako nakaalis dito sa tindahan. Habang yung asawa ko na ang nagbabantay. So pinilit ko matapos yung uh, karamihan kasi hindi talaga totally natapos. So may mga natira ko isa o dalawang box pa. Tapos may mga kailangan pa tayong linisan at i-arrange. So yung ibang i-display naman is awa ng Diyos is na-i-display ko na rin. And ayun nga guys, kahapon is dahil nagpa-deliver din kami ng mga soft drinks at alak. And busy na yung aking asawa dito sa tindahan. Tuwing to, uh, susubukan niya akong tulungan sa pagbubuhat ng mga case ay may nabili. And feeling ko kasi pagod na ako kasi feeling ko pagod na talaga ako kahapon. So, uh, parang wala na yung isip ko, wala na sa focus. Kaya hindi ko naman ma-offer na ako yung magtinda tas mag-arrange na ng mga soft drinks. Baka naman magkamali na ako kasi sobrang pagod na ako tas antok na talaga ako guys. And then, ayun nga, inayos ko pa kayo yung mga soft, yung mga cases. Kaya siguro na nakita yung aking mga braso. And kaya tinapalan kaya pati yung aking mga likuran. So, pagkaligo kanina, hindi parang hindi ganun kaganda ang aking pagbangon. So, mga six A M na ako bumangon guys. Yung asawa ko, siya pa rin yung nagbukas ngayon, pero hindi niya kinaya na katulad kahapon na nine A M ako ginising. Dahil kahapon, maaga siyang nagising. So, two, two forty pa lang ay gising na siya. So, pag uwi namin, hindi na siya umidlip kasi marami kaming gawain dito. And yun nga yung isi-share ko sa inyo ngayon mga kasari. Dahil habang nagpapadeliver nga kami ng uh, soft drinks at alak kahapon, ay sumabay pong dumating ang uh, aming signage galing kay Dito. So, medyo bago pa po sa amin si Dito. Uh, Dito SIM and Dito Load. Kasi nga ito ay murang-mura, lalo na at sulit pa nga ang kanilang mga
uh, gig or uh, promo para sa mga pang-internet at mga pang-calls. Dahil si Dito po ay may pa-promo na sa ninety-nine pesos nyo na nakaregister na is seven gig na yan guys and valid for thirty days. Kaya sulit naman to guys dun sa matitipid mag-data, lalong-lalo na kung may mga wifi sa bahay, naglo-load lang pag, uh, para pag umaalis ay meron silang data. So sulit na sulit to kasi uh, hindi katulad dun sa ibang network is seven days lang yung ninety-nine pesos and uh, napakatagal maubos ng data and may kasama na tong only calls pati sa mga other network. Hindi ko sure kung uh, talagang nagbago yung ating lightning kasi naging medyo mas maliwanag po ang ating uh, tindahan ngayon dahil po tinanggal po namin yung aming um, ano ba tawag doon, lona o yung pinaka bubong sa ating harapan dahil nga nung uh, kinabit na yung signage natin kay Dito ay parang naalangan kami kasi sira-sira na yung ating uh, lona doon sa may harap. So, balak na yung palitan yan kay guys nga sobrang init. May, may maliit na bubong dyan sa harap pero hindi siya makakasilong lalo na kapag yung araw is nasa bandang doon na tapos yung init is papunta sa atin. Baka yung mga paa pa lang ng ating mga customer is maluto na sa sobrang init. So, ngayon ay tinanggal muna namin, siguro mamaya or bukas ay bibili na kami. Pero okay naman siya, maganda yung F, uh, naging ano niya kasi naging maliwanag aming tindahan. Kahit na hindi pa nag-ilaw, pinatay ko lahat ng ilaw dito sa aming loob and see ay mas maliwanag po ngayon unlike nung before na kapag pinatay po yung mga ilaw dito is medyo madilim talaga dun sa bandang likuran. Kaya kailangan talaga is laging nakabukas yung ilaw. So pinapatay ko lang yung mga ilaw kapag walang nabili. So ngayon okay naman siya kahit may nabili is kita pa rin yung ating mga paninda. So ayun nga guys, libre lang itong ating uh, signage ni Dito dahil uh, tayo nga ay nagpa-retailer sa kanila. Uh, kanilang SIM. Ang aming bentahan pala ng SIM sa kanila is nasa thirty-nine pesos. And may mga ahente kami dito na nag-iikot. Napakabilis din magpa-load kasi uh, sa mismong Dito app ay doon lang kami magre-request ng load kung magkano yung aming i-load. And meron silang G C na automatic um, nakikita nila ng mga ahente kung sino yung mga nagpapaload.
At eto na nga guys, kakakabit nga lang ng aming bagong signage galing kay Dito, Aming and Tala Sari Sari Store.
And eto na nga ang ating final look ng ating tindahan sa ating bagong signage from Dito Mobile.
Inalis na nga rin namin yung lona dito sa aming harap ng tindahan dahil nga sira-sira na naman ito at para maging mas maliwalas pa. And i-share ko nga din sa inyo guys yung bagong pamili ko ngayon dito sa ating uh, gummy section to guys. Kung makita nyo, may natitira pa ako mga gummies dyan. Pero pinapaubos ko na lang yan
At pinapalitan ko nga muna ng ganitong mga bagong item dito sa aming munting tindahan. So para naman medyo mamiss nila ang ating mga gamis ay papalitan naman natin ng iba't ibang klaseng candy na, na yung iba ay may mga kasamang laruan at yung iba naman ay may sticker. Bali pangalawang pamili ko na nga ito ng mga ganitong items dahil nung una nga ay bumili lang ako ng mga apat na klase para maitry ko lang kung magiging mabili ba dito sa aming tindahan yung mga ganitong item. At ayun nga, sa aking unang try ay napakabilis ngang nabenta yung apat na klase na aking unang binili. Kaya naman agad-agad nga akong namili para naman mas balik-balikan tayo ng ating mga mamimili, syempre yung ating mga customer na bata dahil mas marami silang pagpipilian.
Dahil nga kapag mas marami tayong bagong item ay mas marami tayong magiging customer.
At talaga namang subok na subok ko na ang mga bata dito. Talaga namang kapag may nauna silang nakitang bata ay ipagtatanong talaga nila kung saan nabili ang kanilang kinakain o kanilang pinaglalaruan. Kaya naman, napakabilis makapagbenta ng mga ganitong klase kapag patok na patok sa mga bata.
So hanggang dito na lang muna mga kasari. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching, guys!